Pasakay ko lang. Ha?
Sa kandaan. Pagsirong. Ah, dan mayo ng kudan, ho? Oo. Iba-vlog tayo. Oh, wait lang.
Oo, kay how come ini? Ah, padala ko na lang.
Wala ko lang nadara ito na ako na ano, nalimtan ko man pa.
Hindi na ko nagapaha na.
Ay, thank you po, bossing.
Salamat.
O, pamay ko na.
Libre kang tubig. Pabulig na po.
Ito po sila ngayon. Good morning, mga, mga kamoment. Ito po yung pamimigay ni Asintado News with Kagawad Bibo.
Nag-ano na? Wala nag video pa pa
Okay po. <laughs> Ayan, mga kamoment. Good morning sa lahat. Nandito po tayo ngayon sa isang bahay ng Kagawad Bibong Tagalog. Opo. Ito kay mama, mama. Ayun kay mama, oh.
Inom ka tubig. Inom ka tubig.
Oh, ay napabidyo ni ano ni Kagawad Ibong.
Uy, bantay mo ko kay video na kamo. Se, bantay kay video na kamo. Oh, bantay ka mo kay video na kamo.
Uy, wala ko video. Starring. Ayan mga kamoment, nandito po kami ngayon. Nagbibigay ng ayuda si Asintado News. Bandol? Ah, Bandol.
Labas, labas, labas dito ka mo.
Okay.
Ah. Kay basig ka, madasmagan ka mo.
Pwede man pasuyo kita. Kita na tulo pa pa. Mahatag. Sino masunod?
Ang lista ano?
Patro susunod.
Okay, okay.
Sino ma? Sino ma?
Oh, ito na, ikaw. Oh, ano po?
Salamat sa
Sintado sa radyo.
Asintado. Asintado News.
Tapos di ani mag, mag dili ani maguli ha. Di ani maguli kay go pa masunod.
Oh.
Ano po?
Sige na, sige na. Sige na para mabilis tayo.
Ang dili magtindog wala.
Para mabilis po, tindog. Ayan po sila. Nagkiklaim po na.
Ay, paghalik na kami. Ano pa?
Dili ani po maghali ha.
Sino pa?
Dito na lang, kaya ako nakatindog at
Aabutan ko mo tanan.
Oh,
Wala ko din.
Wala pa, wala pa ini. Igwa ini wala pa.
Oh. Diyan.
May yata pa isang kamilyon.
Wala pa.
Para
Hindi na po.
salamat kita sa sa nag-initiate, nagmaneho, salamat sa aton.
Mga kamoment, dito po ito sa Purok singko, uh, Panisihan, Talisay.
Sige po. Sige, sino pa? Tanan ko na?
Mama mo.
O, sino wala pa?
Dili ka oh.
Oh.
Dili ka.
Ikaw na.
Damo.
Ah, sino pa po?
Asa mo palang ina? Asa dyan dyan ora?
Adi paloyo. Ang nag-video, wa pa
Bibi. Boboy.
Sino pa po?
Ako po.
Adi adi.
<laughs> Baka mawalan.
Ada ada video.
<laughs> Salamat po. Okay, ito po lahat mga kamoment yung nag-claim ng ayuda dito sa Purok singko Talisay.
Si Aloha. Si Aloha. Oh, kan Aloha ha. Sa imo po, igo ka na po. Si ano pa sabi? Si Ya. Bidalo ka na duming.
Ini po. Ang ang nagdonar sina, alat
Ah, iyan po. Opo.
Adi pamata ni tabi kita.
po. Ang nagdonar po sini mga taga-Naga, mga taga Camarines Sur. Sinda po mga para bati namon sa radyo saka sa T V. Dahil ako sa radyo saka sa T V. Ang mga parabati namon, nanawagan kami na magbulig sa iyo. Kaya nag-contribute sinda mga sinakong bagas, sardinas, uh, noodles, tapos uh, corned beef, tubig.
Ayaw gang kayo, mabukrit.
Kaya pasalamatan ta ang mga taga-Naga sa taga Camarines Sur.
Oh.
Kaya po, ah, uh, ini kaputan do para makita nila.
Salamat po.
Kaya may, kaya makikita kamo sa T V.
Yan ninyo, duha ka mo maguyot. Duha ka mo maguyot.
Ah, uh, doon maguyot.
Yan. Hindi masalisay. Duha ka.
Salamat po mga taga
Camarines Sur.
Alat po, alat po, alat, alat po, alat na lang. Ah, pag sabi ko niya ni ah, go, masabi ko salamat sa mga taga-Naga kag Camarines Sur. Ano po? Yan, pag sabi ko go signal, paka-video ko.
Oh, oh.
Nalubat na pati ko.
Aram po nindo, taga didi ako. Da- dati po akong parapukot didi sa Pansihan. Tapos nagatinda akong isda sa to didi sa Pansihan, sa Buenavista. Manghod ako ni Lando.
Opo.
Okay po. One, two, three, go.
Salamat sa mga taga Camarines Sur.
Otro po. Otro.
Salamat sa mga taga Camarines Sur.
Okay po. Sige. Salamat.